Ayan, thank you.
Go! Ah, excuse me. Hi, miss. Um, may hinihintay ka?
Ah, <laughs>
Ay, gusto mong ano, sumabay na sa akin?
ah, pwede naman. Kaso siguro sa susunod na lang kasi may hinihintay ako eh.
Ay, ganun ba?
Mm.
Ah, sige, okay lang bang ano, makuha ko na lang yung number mo?
Mm. Sige, sure. Um,
Ano pong number mo, ma'am?
zero nine one seven nine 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 nine.
zero nine one seven nine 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 nine. Ah, anong name mo po?
Ah, main.
Main. Ah, okay. Sige. Save ko na lang. Sige, ah. Ingat ka. Text-text tayo.
Sure, sige. Ingat. Bye.
Ah, babe.
Oh, buti naman dumating ka pa. Nakamotor ka na nga lang, ang tagal mo pa din.
Ah, pasensya ka na, babe. Traffic kasi talaga sobra eh. Tsaka, hayaan mo, sa susunod, hindi na maulit.
Eh, hindi na talaga mauulit.
Hindi ka na.
Ano ba naman kasi yan? Open na open. Tsaka, amoy usok na ako. Tsaka yung buhok ko, oh, gulo-gulo na.
Pasensya ka na, babe, ah. Nakamotor lang kasi tayo eh. Tsaka, mag-jacket ka na lang pag bumabiyahe tayo. Ah, hayaan mo, makakabili rin tayo ng sariling sasakyan.
Kailan? Pag pumuti ni uwak? Eh, mahirap ka nga lang eh. Kaya nga nakamotor lang tayo eh.
Ah, ako na bahala doon, babe. Ah, hindi mo na kailangan mausukan. Ah, tsaka lagi na tayo naka-aircon sa loob ng kotse para fresh ka na palagi.
Kailan yun? Baka kung kailan may apo na ako, tsaka ka lang magkaroon ng kotse. Tsaka huwag kang nangangarap ng gising. Gutom lang yan. Sige na, pumasok na tayo sa loob.
Excuse. Hi, um, sino po sila?
Ah, hi miss. Ako yung lalaking nakakotse nung isang linggo. Di ba tumigil ako sa harap mo? Kumusta?
Ah, hi, o- o- okay naman. Um, buti mm, napatawag ka, naalala mo ako.
Oo nga eh. Pasensya ka na. Medyo nabisi lang ako eh. By the way, kailan pala kita pwedeng sunduin?
Ah, <laughs> um, pwede bukas, bukas. Ah, dun kung saan mo ko nakita, tsaka same oras din.
Yun. Sige, sige. Alam ko yun kung saan. See you ah. Bukas na lang.
Sige, see you. Bye.
Ah, babe, anong oras nga pala uwi mo bukas para alam kong susunduin ba kita?
Ah, wag na. Kasi aalis kami ng mga kaibigan ko. Ayun, kausap ko kanina. Eh, nagyayaya sila.
Sige, basta mag-ingat kayo ah.
Ano naman? Um, salamat ah, sa paghatid. Nakakahiya naman sa'yo, nag-abala ka pa.
Ano ka ba? Inabot na nga tayo ng umaga. Pasensya ka na. Ah, paano? Bukas ulit, sunduin kita?
Talaga ba? Okay lang?
Oo naman, ikaw pa ba? Lakas mo kaya sa akin.
<laughs> Um, sige, mag-ingat ka pa uwi ah.
Sige, pahinga ka na.
Sige, see you.
Okay, bye-bye.
Oh babe, ba't gantong oras ka na dumating? Umaga na.
Kulit? Paulit-ulit? Di ka ba nakikinig? Di ba nga lumabas kami ng mga kaibigan ko? Tsaka ano naman kung umaga na?
Oo nga pala, no? Nga pala, babe, saan kayo pumunta?
Basta, kumain lang.
Ah, bukas, anong oras ka ba uwi para masundo kita?
Wag na, kasi lalabas ulit kami. Tsaka pwede ba? Huwag mo akong tanungin, dami mong tanong. Pagod ako. Dami mong tinatanong.
Oops, oops, ako magbubukas niyan.
Ayan, thank you.
Go!
Kumain ka na ba? Mukha nga, ano.
Babe, ano to?
Oh, sino siya?
Ako lang naman yung boyfriend ng babae ang kasama mo sa kotse.
Pwede ba, Jordan? Tumigil ka nga. Huwag ka dito mag-iskandalo. Nakakahiya.
Aba, ako pa talaga yung nakakahiya ah. May boyfriend ka tapos ibang lalaki kasama mo at sumakay ka pa sa kotse niya.
Bakit ako mahihiya? Eh, dapat nga ikaw yung mahiya eh. Nakamotor ka lang. At saka lagi na lang ako nangangamoy usok. Tingnan mo, pati ikaw, amoy usok. Pag uulan, nababasa. Di ka ba napapagod?
Bakit ko naman ikakahiya itong motor ko? Eh pinaghirapan ko yun. Dugo at pawis ang pinuhunan ko para mabili ko yun. Tsaka, humingi naman ako ng pasensya sa'yo, di ba? Natiis-tiis lang at masasakay din kita sa kotse. Pero hindi ka nakapaghintay. Hindi ko alam, ano bang meron sa kotse na yan at kating-kati ka sumakay dyan?
Ano kaguluhan to?
Ay, sir, ano? Ah...
At ba't nandito ka? Sabi ko na nga ba eh, kotse namin to eh.
Sir, sasakyan namin?
Yes, at siya yung driver namin.
Driver?
Sandali, ba't ang dami mong tanong? Alam mo bang may buyer na yan? Ay, sir, kayo po pala.
Pala yun.
Sir, eto po yung kotse na napag-usapan po natin.
Ah, boss, pasensya na pero hindi ko nabibili niyang kotse na yan. Baka sa iba na lang muna ako maghahanap.
Bakit naman?
Mukhang masyado ng maraming kasalanan at kasinungalingan ng laman ng kotseng yan. Pasensya na, boss, pero hindi ko siya mabibili. Sige, mauna na ako.
Sige, sir.
Babe, let me explain. Babe!
Ayun tuloy. Nawalan na naman tayo ng customer.
Sir, pasensya na po.
Sige na, ihatid mo na yan.